KrisTINE Hermosa inamin na ang buong katotohanan tungkol sa anak nila ni DieTHEr Ocampo. Matapos ang ilang taon na lumipas, aktor at aktres na DieTHEr Ocampo at KrisTINE Hermosa umamin na sa publiko patungkol sa kanilang anak. Ngayon nga ay isa sa pinag-uusapan at pinagkakaguluhan ang pasabog na balita ng dalawa sa social media na siyang naging dahilan para pag-usapan at maging laman sila ng media. Ilan taon na rin ang lumipas ng pag-usapan ang pagkakaroon ng anak ni KrisTINE at DieTHEr, naging malaking usapin ito sa media, marami ang di makapaniwala at nagulantang sa pangyayari noon. At ngayon ay tinapos na ni KrisTINE Hermosa ang mga haka-haka tungkol dito, at inamin ang katotohanan na siyang kinabigla ng madla. Makikita sa mga larawan na malaki na ngayon ang anak ng dalawa. Samot-saring mga komento ang natanggap ng dalawa na galing sa mga netizen mismo. Tanong naman ng madla, paano na raw ang asawa ni KrisTINE na si Oyo Sotto? Dahil sa pag-amin nito sa tungkol sa anak nila ni DieTHEr, ayon pa kay KrisTINE, kaya hindi nila inamin noon dahil natatakot sila at hindi pa ito handa na malaman ng tao. At ngayon ay handa na silang harapin ang mga isyong ito lalo na at lumalaki na ang anak nila ni DieTHEr Ocampo. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.